Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Usang katauhan, lalo-lalo na sa mga kamusliman. Batid niyo ba na tayo ngayon ay nandito sa mga pag-aantay natin sa buwan na ipinagpala, ang buwan ng Ramadan? Pag ikaw ay may bisita, ano ang gagawin mo? Lalong-lalo na kung itong bisitang ito ay inaasam-asam mo na makarating at inaasam-asam mo at nananabik ka na makita mo siya. Hindi ba ito'y paghahandaan mo? Hindi ba ikaw ay mag-, magpapalinis ng bahay mo at magpreparasyon sa pagdating ng iyong bisita? Lalo na kung ang bisitang ito ay magbibigay siya ng maraming mga benepisyo. Sa buwan po ng Ramadan, pinili ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para magbigay sa atin ng napaka maraming benepisyo. Benepisyo sa ating pangangalusugan, sa ating kaisipan, at sa ating espiritual. Napapalapit tayo sa Allah. Ibig sabihin, tayo ay patatawarin ng ating tagapaglikha sa ating mga kasalanan. Sabi nga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran na kung saan ang sinabi niya rito ay patungkol sa la'allakum tattaqun. Nang sa gayon tayo ay maging matakutin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng buwan ng Ramadan. Kaya po, salubungin natin, pagsabayin natin, pagsalubong ng mainit na pagtanggap, papuri, paluwalhati at pasasalamat sa tunay na tagapaglikha na ipinagkaloob niya sa atin ang buwan ng Ramadan na sana ito ay makapag-ayuno tayo. Maraming salamat po.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالسلي.